Mga Lodi, ngayon naman is magluluto tayo ng ulam na matagal ko nang napapanaginip. Kasi itong ulam na to ang ginagawa ng nanay ko nung nasa probinsya pa kami. Eh, sumalangit nawa ang kaluluwa ng nanay ko. Ang ulam na to mga Lodi is mayroong gata at ang pangunahing ingredients nito is itong puso ng saging. Ito piniprepare na namin dito yung tatlong puso ng saging para sa ulam na ito.
Nagayat na tapos nalaga na lang. Sarap.
Matapos mabalatan ang puso ng saging at magayat-gayat, magpe-prepare naman tayo ng panggata. Ito, gumamit kami dito ng mga tatlong niyog para sa paggagata at si Deo pa rin ang nagkakayod. Itong ulam na to mga Lodi is malalasahan mo yung may sunog sa gata na napakasarap.
Hmm? Eh?
So habang nagkakayod pa si Deo ng niyog, sinalang na ni Ate Mavic ang puso ng saging ito. Pinapakuluan lang dito at napakasarap na ito mga Lodi kasi kahoy yung gatong dito.
Edit-edit lang naman.
Yung lasa ng kahoy nakakapagpadagdag ng, ng sarap sa niluluto namin ito. So habang nagkakayod, habang nakalaga na yung puso ng saging is nagpe-prepare na kami dito ng mga ingredients. Dapat daw dito mga Lodi is maraming
Sibuyas, dan bawang.
sibuyas, meron itong bawang, M S G for the win, suka, asin. Matapos ma-prepare ang mga ingredients mga Lodi, i-prepare naman namin dito yung gagamitin naming gata. Ito yung pinaka-sikreto dito mga Lodi para maglasang sunog yung ulam na ito.
O, di, huwag mong tatagayin mo ha. Tara na doon.
Ito yung pinaka-sikreto dito mga Lodi, nilalagyan ng baga yung gagatain na nyog para maglasang usok. At ang usok na to mga Lodi, ang bango. So malalaman ng kapitbahay ko anong uulamin ninyo dahil sa usok pa lang. Napakasarap talaga nito mga Lodi. Talagang nostalgic yung experience ko dito mga Lodi.
Bago.
Mm.
Mga Lodi, kapag nawala na yung baga dito sa ating uling, tatanggalin na ito at gagawin na nating gata itong niyog na ito.
Baga.
Siyempre tatanggalin muna natin yung mga uling para mas madaling maggata.
Ito.
Mm, mm.
Ang itim ng gata nito. Pipigaan ako. Iipunin ko yung sapan.
Tapos sasalain to, no, syempre.
Wala, dalawang sala to. Dapat may damit pa. Yun na, papatuka ko na yun sa manok.
Mm.
Dito mga Lodi, ginata na to sa pinaghalo-halong sibuyas, bawang, M S G.
Salahan, sasalahin pa.
Doon na nilagay yung sinunog na niyog na magsisilbing pinaka magpapalasa sa ating ulam na ito. Siyempre, pagka, pagkatapos maggata yung sapal ng niyog, pinakain sa manok para walang tapon.
Yan. Mamaya puso na. Ayun, ang pantaklob natin.
Pagkatapos ihanda yung dressing ng ating ulam, i-check na natin kung malambot na yung puso ng saging. Bahaging ito, malambot na yung puso ng saging kaya hahanguin na ito.
Ayan, kung luto na. Malambot na. Malambot na.
Pwede na.
Kapag malambot na ang puso ng saging sa pagpapakulo, luto na ito. So hahanguin na ito sa apoy at pabanlawan na sa tubig.
Eh!
Ginagawa ang prosesong ito mga lodi para mawala yung mga excess na dagta ng saging para hindi naman makahat kapag kakainin na. So lalamasin lang ito pero hindi lamas na lamas, yung tipong mawawala lang yung mga excess na dagta ng saging. Pagkatapos maanlawan ang puso ng saging, isasama na ito sa ingredients natin.
Lagyan natin ng asin.
So para tong salad mga lodi, na ang dressing natin is yung may gata, sinunog na gata, at ito yung pinaka salad natin, yung puso ng saging.
Ay, lang, kulawo. Hindi ang kamay.
Ginagawa ang prosesong ito mga lodi para mawala yung excess na water naman kasi binalawan natin tong nilagang puso ng saging.
Pahingi natin.
So ginagawa ang paglalamas na ganito para ayun, mawala yung excess na water. Mga lodi, matapos nating pagsama-samahin ang nilagang puso ng saging, yung mga ingredients na pinagsama-sama natin na kasama ang gata ng nyog, maglalagay na tayo ng pinaka final ingredient natin. Maglalagay tayo dito ng dinurog na paminta mga lodi. Yung ating M S G mga lodi for the win para magkalasa. Huwag masyadong madami mga lodi para hindi masyadong masarap. Ilagay na rin natin ang suka gamit ang ating tansya meter.
Eh.
Pagkalagay ng suka, syempre isusunod na rin natin yung asin para magkaroon ng alat naman yung ating
Then, luto na. Kulawo, kakainin na.
Grabe ito mga lodi, ang sarap nito. Pagkatapos nyan, finish na to mga lodi. Halo-halo na lang ng konti para maglahok-lahok na yung mga lasa nito mga lodi. At tikiman time na tayo.
Bawang.
Konti lang muna. Baka mabusog ka agad. Eto. Isang to. Mm.
Luto na ang gata niyan.
Mm.
Wala ko ako isama. Ano ba ito? May lasa na.
May, may mga ano eh.
May lasa ng asin.
Sarap.
May, may, may pa din may book.
Ah, mayroon pa. <laughs> May ano na sa... Anong, ang suka? Ayos na? Suka.
Ayos naman. Mm. Ayos na siya.
Maasim na.
Mm. Isang tikim pa.
Pati ako naglaway eh. Kulawo is done.
Sarap.
Asim. Sarap.
Ayaw kang kakain bago kayo umusa na ng ulit. Sige, oh, parin eh. Parin eh. Paluin kita.
Mm.
Manahimik ako'y kakain ah.
Ko.
May isa pa.
Mm, masarap. Oh, kinu kinuha ko na yung isa.
Iniulam ni Joy Boy. Sige. Okay, sapsap ang gusto ko. Hindi ako mahilig sa ano.
Are, oh, magkakamay na. Ito na yung ano yun natin.
Oo, sige. Ayan, pare pang kutsara. Sige, oh. Naglag ang kamay. Aba! Talaga!
Are, hindi na eh.
Gusto ko yung kamay na eh.
Mm.
Gusto ko sapsap. Mahilig ko sa sapsap. Mm ah.
Dami oh. Unang kagat.
I-try nyo to mga Lodi, sobrang napakasarap
Ito, ito, ito.
Hindi naman kasi.
talaga ng ulam na ito.
Kahit na.
Kasi ang tagal ko nang hindi nakakain nito, kaya siguro napanaginipan ko.
Ako ito, hawak kami.
Wala nga akong pasok.
Kaya nung napapunta ako ng Tiaong, eto nakapagpa-request ako at pinagbigyan naman tayo ng request ni Ate Mar.
Mm.
Napakasarap nito mga Lodi. Kung umabot ka sa part ng video na ito mga Lodi, comment ka lang kung taga saan ka para i-shoutout kita sa next video natin. So maraming salamat mga Lodi. Ako po ang inyong Rio Probinsyano. At maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli po. Paalam.
Ang kain.